O mga pre, uh, barako to. Okay. Nung dinala sa atin, namamalya. Pagka binubomba mo yung silinyador, namumugak. Ngayon, ang ginawa natin, sinubukan natin, ganun nga, namumugak nga. Binuksan natin ng upuan tsaka tangke. At yun nga, pinalitan nila ng bracket, oh. Ito, magkakabit pa tayo ng domino switch. Ay, iba na bracket, di ba? Ayan, oh. Tapos, nakasusi. Chinek natin itong light brown, yung kanyang accessories wire. Walang supply na galing sa susian. So, ibig sabihin, uh, hindi siya natatapunan ng kuryente na galing sa baterya, galing sa twelve volts, no? Ngayon ang ginawa natin, binuksan natin ang harapan. Nirekta natin, pinutol natin yung dalawang wire dito sa galing sa susian. At nirekta natin. Tinis nat, hindi muna tayo nagrekta, tinis natin tong kulay puti, tong kulay puting to. Ito, ito. Ito yung papun- galing sa baterya, no? Ito yan. Tinis natin, walang lumabas. Kaya ang ginawa natin, nagrikta muna tayo. Lalagyan din natin ng fuse box yan mamaya. Nagrikta tayo. At yun, nagkaroon ng kuryente yung kulay puti at yung light brown. Kung pinandar natin, pandarin natin, wala nang hagok mga pre. Yun lang ang problema ng motor. <clears throat> Yun, oh. Yun. Yun lang mga pre. Kaya siya, kaya siya umahagok, gawa yung kanya susian, sira na.